Patay ang isang lalaki matapos hindi makahinga sa loob ng tangke sa isang pagawaan ng patis sa Bulacan. Pati ang mga taong sasaklolo sana sa biktima ay namatay rin. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Magkakatabi pa ng matagpuan sa malabalon na bahagi ng isang pagawaan ng patis ang apat na lalaki sa Obando, Bulacan. Ang tatlo sa kanila may nakatali pang lubid sa katawan. Higit 2 metro o 6 na talampakan ang lalim ng tinatawag na fermentation pool o tangke kung saan ginagawa ang patis. Base sa investigasyon, kahapon inutusan ng may-ari ng pabrika ang pamangking si alias Rodolfo, isang maintenance crew na linisin ang fermentation pool. Kalaunan, nawalan umano ng malay si alias Rodolfo at bumula pa ang bibig, kaya sumaklolo ang tatlo niyang kasamahan. Itinali nila ang lubid sa kanilang mga katawan para kunin ang kasamahan sa malalim na fermentation pool. Pero kahit sila, hindi rin daw nila nakayanan ang masangsang na amoy at nahirapan ding huminga. Kalaunan, tuluyan ding binawian ng buhay ang tatlo. Pagdating ng mga rescuer, napansin nilang walang pangontra sa mabahong amoy ang mga biktima, lalo na si alias Rodolfo na trabahong linisin ang fermentation pool. Kaya tingin ng mga pulis, posibleng na-suffocate o nalagutan ng hininga ang mga biktima dahil sa amoy.
Sir, nung tinatry na i-retrieve nung ano sir, ng BFP, pati rin sila, hindi sila makatagal din dun sa loob.
Ayon sa pulis, nakakasulasok daw talaga yung amoy sa loob ng pagawaan ng patis, kaya naman kinailangan gumamit ng breathing apparatus ng mga kawani ng BFP. Sa katunayan, mula dito sa gate, malalanghap mo ang di kaaya-ayang amoy. Kinatok ng News 5 ang gate ng mismong pagawaan ng patis, pero walang sumagot sa amin.
Sabi ng may-ari, matagal na daw na hindi nag-ooperate sir yung ano na yun, yung patisan na yun. So, non-operational kasi wala naman kasing ano, wala kasing laman yung iba na tangke.
Nakausap naman namin ang kaanak ng isa sa mga biktima at sinabing may kasunduan na raw sa pagitan nila at ng may-ari ng pabrika. Hindi na raw isasailalim sa autopsy ang mga bangkay. Kumbinsido umano ang mga kaanak ng biktima na aksidente ang nangyari. Sasagutin din daw ng may-ari ng patisan ang gastos sa burol at libing.
Mag-uusap naman daw po kasi tinanong ko po kasi sa kanya kung bukod dun sa burol tsaka sa libing, kung may ibibigay siyang financial sa amin. Meron naman, kaso wala pa siyang sinasabing halaga. Wala pa rin kasi kaming kasunduan sa may pulis.
Patuloy pa ang investigasyon ng mga pulis sa insidente. Inaalam din kung may pananagutan ba ang may-ari ng pagawaan ng patis sa insidente. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.